Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ibabahagi ko pong kwento sa inyo ay ang aking nakakatakot na karanasan. Dati po ay isa po akong kasambahay sa Pasig. Single parent po ako. May isa po akong anak na babae. At ito ay nasa pangangalaga ng aking mga magulang. Ako po si Lisa, dalawamput walong taong gulang. Isinama ako ng aking pinsan sa pinapasukan niyang trabaho. Isa po siyang kasambahay dito. Nangangailangan raw ang mga amo niya ng labandera at planchadora. Kaya nagpaalam ako sa mga magulang ko na alagaan muna nila ang anak ko. Ayaw sanang pumayag ng papa ko, kaya lang wala siyang magawa. Mahirap lang po kasi ang buhay namin. Malapit lang naman ang Pasig sa Binangonan, kaya madadalaw ko ang aking anak kapag araw ng day off ko sa trabaho. Pinakilala ako ng aking pinsan sa mga amo namin. Medyo may edad na ang mag-asawang amo ko. Siguro mga senior na sila. May tatlo po silang anak. Ang panganay nilang anak ay may kapansanan. Hindi ito nakapagsalita at naka-wheelchair ito. Ang dalawa naman nilang anak ay may mga asawa na at dito rin silang lahat nakatira. Hindi naman po maselan ang aking mga amo sa trabaho. Araw-araw po ako naglalaba at namamalansya. Pero hindi naman po ako gaanong nahihirapan dahil hindi naman sila maselan sa damit. May sariling tagalutong aking mga amo, si Aling Delia. Kamag-anak daw ito ng mga amo namin. Hiwalay ang aming ulam sa ulam nila. May binibigay na budget na pagkain para sa mga katulong. Bahala daw kami kung anong gusto naming lutuin. Basta't pagkasyahin daw namin ang binigay nilang pera sa loob ng isang buwan. Tatlo po kaming katulong dito sa bahay. Ang driver po ng aking mga amo ay kamag-anak din nila. At araw-araw itong umuuwi sa kanyang pamilya. Mag-iisang linggo na po ako dito sa Pasig. Napapansin ko na tuwing tapos ng magluto si Aling Delia ay dinadala niya ito sa isang silid sa itaas. Kwento ng aking pinsan, doon daw kumakain ang aking mga amo. At sinabi pa nito na dalawang beses sa isang araw kumakain ang mga ito. Ang anak ng aking among panganay ay isang beses ko pa lang siyang nakikita simula nang nag-umpisa akong manilbihan sa kanila.
Isang araw, araw po noon ng Biyernes, alas sais na po ito ng gabi, nang sabay-sabay umalis ang lahat ng aking mga amo at kasama nila si Aling Delia. Nakaputi po lahat sila ng damit at kami lang dalawa ng pinsan ko ang naiwan sa bahay. Kwento sa akin ng pinsan ko na tuwing Biyernes daw ay umaalis ang aming mga amo at kinabukasan na raw ang balik nila. Kaya naisipan naming dalawa ng pinsan ko na umakyat sa itaas ng bahay habang wala ang mga amo namin. Titignan lang naman daw namin kung maganda ang itaas ng bahay. Napag-alaman ko sa aking pinsan na simula raw nang pumasok siyang katulong dito ay hindi pa siya nakakaakyat sa itaas ng bahay dahil ipinagbabawal daw ito ng mga amo namin. Sinabi pa ng pinsan ko na kami lang ang tao sa bahay. Walang makakakita kung aakyat kami sa itaas. Sandali lang daw kami. Habang umaakyat kami sa hagdan ay kinakabahan ako. Pagdating namin sa itaas ng bahay ay may apat na silid. Ang tatlo ay nakakandado at ang pang-apat na silid ay nakabukas. Kaya inaya ako ng pinsan ko na sumilip sa nakabukas na silid. Pagsilip namin ay nagulat kami sa litratong nakasabit sa dingding. Ang anak na panganay ng amo namin. Nakasuot ito ng kulay itim na damit at namumula ang mga mata nito. Nakakatakot ang itsura ng larawan, para itong buhay at parang isa itong demonyo. Kaya agad kami nag-unahang bumaba sa hagdan ng pinsan ko. Sabi ng pinsan ko na baka may tinatagong misteryo ang mga amo namin. Kaya kinilabutan ako sa sinabi niya. Kinabukasan, alas sais ng umaga, nang dumating ang mga amo namin. Tuwing sasapit ang Biyernes ay lagi silang umaalis at kinabukasan na sila babalik. Hanggang sa isang araw, alas tres ng madaling araw po yun, nang bigla na po akong nagising sa ingay ng sasakyan ng mga amo ko. Sumilip po ako sa bintana ng kwarto namin ng pinsan ko. Nakita ko na may kasama silang dalawang babae. Sa tansya ko po ay mga minor de edad pa ang dalawang babae at nakapiring ang kanilang mga mata at may nakatakip na masking tape sa bunganga nila.
Hawak-hawak sila sa kamay ng mga anak na lalaki ng mga amo ko. Hindi ko alam kung anong naramdaman ko ng araw na yon. Ang alam ko, natakot ako at kinilabutan. Ginising ko ang pinsan ko. Sinabi ko sa kanya ang nakita ko. Kaya nag-usap kaming dalawa na pag natulog ang mga amo namin ay aakyat kami sa itaas ng bahay at aalamin namin kung anong lihim ang tinatago ng pamilya na to. Sinabi ko sa pinsan ko na natatakot ako sa gagawin namin. Baka mapahamak pa kami. Kawawa naman ang mga pamilya namin pag may nangyaring masama sa amin. Sinabi niya na kailangan muna raw naming matuklasan kung anong milagrong ginagawa ng mga amo namin. Lingid sa kaalaman ng aking mga amo ay nag-impake na kami ng aming mga gamit at nagdesisyon kaming dalawa na aalis na. Kaya lang, dapat muna daw naming tulungan ang dalawang babae. Kawawa naman daw ang dalawang babae kapag hindi namin sila tinulungan. Alas singko ng umaga ay lumabas na kami ng silid ng pinsan ko. Nagluto kami ng agahan naming dalawa at pagkatapos namin kumain ay kunwari ay nagwawalis-walis sa sala ang pinsan ko. At ako naman ay nakikiramdam kung gising pa ang mga amo ko. Alas otso ng umaga nang magdesisyon kaming umakyat ng hagdan ng pinsan ko. Halos hindi ko maihakbang ang aking mga paa. Nanginginig ako sa takot. Baka gising pa ang mga amo namin o kaya ay mahuli kami. Pagdating namin sa taas ay tahimik, kaya naisip kong tulog na ang mga amo namin. Saradong-sarado ang kanilang mga silid. Hanggang sa aksidenteng mahawakan ko ang isang estatwang nakatayo sa gilid ng isang pinto. Nagulat na lang kami ng kasama ko nang biglang bumukas sa likod ng estatwa ang isang pinto. May lihim palang lagusan dito. Agad akong hinila ng pinsan ko sa loob ng lagusan. Nakita agad namin ang dalawang dalagita na nakaupo. Nagulat silang tumingin sa amin ng pinsan ko. Luminga-linga kami sa paligid, sila lang dalawa ang nasa loob ng lagusan. Kaya mabilis naming tinanggal ang kanilang nakalagay na masking tape sa kanilang bibig at pagkatapos ay kinalagan namin ang mga tali nila sa kanilang mga kamay. Hanggang sa nagulat kami nang biglang sumara ang pinto ng lagusan.
Kahit magsisigaw kami sa loob ay walang makakarinig sa aming mga kapitbahay dito. Dahil ang pader ng kanilang bakuran ay napakataas at ang loob ng lagusan ay saradong-sarado. Kaya napaiyak na lang ako sa sobrang takot. Nalaman namin ng pinsan ko na ang dalawang dalagita ay dinukot ng mga anak ng amo ko. Alas diyes na ng gabi, nanghihina sa gutom at uhaw na uhaw na ang kasama naming dalawang babae. Kahapon pa daw sila hindi kumakain. Kami rin ng pinsan ko ay gutom na rin at natutuyot na ang aking lalamunan sa sobrang pagkauhaw. Maya-maya ay biglang bumukas ang pinto. Pumasok sa loob si Aling Delia. May kasama itong lalaki na nakasuot ng mahabang itim na damit at nakatalukbong ito ng itim na tela. At may hawak itong baston na itim. Galit na galit si Aling Delia nang makita kami. Pagbabayaran daw namin ang aming mga kasalanang ginawa. Ang lalaki naman ay galit na galit na pinagpapalo kami ng hawak niyang baston. Itinakip ko ang dalawang kamay ko sa aking ulo para hindi ito mapalo. Halos mawalan ako ng malay sa kakapalo ng nakaitim na lalaki. Ang pinsan ko naman ay nawala ng malay at may umaagos ng dugo sa kanyang ulo. Hanggang sa kinaladkad ako ni Aling Delia papunta sa isang silid. Sumusunod naman ang lalaking nakaitim. Iyak na ako ng iyak at sigaw ng sigaw sa sobrang takot. Itinali ni Aling Delia ang aking kamay at patulak na pinaupo ako sa isang upuan. Sa loob ng silid ay may isang malaking altar. May mga rebulto dito na nakasuot din ng mga kulay itim. Ang lalaking nakasuot ng itim ay tumayo sa harap ng kanilang altar at may mahabang mesa dito na napapaligiran ng itim na kandila. Maya-maya lang, tinanggal nito ang nakatulukbong sa ulo niya. Ito pala ang panganay na anak ng aking mga amo. Hindi pala siya pilay at lalong hindi rin siya pipe. At ang buong miyembro ng kanilang pamilya ay isa-isang pumasok sa loob ng silid. Ang dalawang dalagitang kasama namin ay nakasuot ng puting damit. Maya-maya lang ay pinahiga sa mahabang mesa ang isang kasama naming dalagita. Wala na ito sa kanyang sarili, nakatulala ito. Si Aling Delia ay lumapit sa akin. Nanlilisik ang kanyang mga mata habang sinasabi niya sa akin na ako na ang pangatlong iaalay sa kanilang kinikilalang Diyos.
Kaya panoorin ko raw kung anong gagawin nila. Hindi ako makapagsalita sa takot. Pakiramdam ko, umurong ang aking dila at parang namanhid ang buo kong katawan. Mag-uumpisa na ang kanilang ritual. Nagsindi lahat sila ng itim na kandila. Maya-maya lang, may inabot na kutsilyo si Aling Delia sa panganay na anak ng aking amo. Sobrang tulis nito at kumikinang pa ito. Itinaas ng amo ko ang kutsilyo at itatarak na niya ito sa dibdib ng babae nakahiga. Nang nagsisigaw ako ng sobrang lakas, kaya napatigil ang amo ko. Galit na galit itong tumingin sa akin, pati rin ang buong pamilya nila ay nanlilisik ang mga mata at galit na galit silang lahat na nakatingin sa akin. Hinawakan ako sa dalawang braso ng driver nila at dahan-dahan akong nilalapitan ng amo ko, hawak-hawak ang patalim. At bigla niya akong sinabunutan. Hindi na ako makasigaw, pakiramdam ko, umurong pati dila ko sa sobrang takot. Kita ko na itatarak niya sa aking dibdib ang dala niyang patalim. Nang biglang may narinig kaming nagpaputok ng baril na ikinagulat ng lahat. May mga pulis palang dumating para iligtas kami. Hindi na nakatakbo ang mga amo ko dahil pinaligiran na sila ng mga pulis. Dinala ng mga pulis ang mga amo ko at sila ikinulong. Napag-alaman namin na isa pala silang kulto. Dumudukot sila ng mga menor de edad na mga babae para ialay sa kanilang Diyos. Pinapatay nila ang mga ito, kinukuha nila ang mga puso at ito ang iaalay nila. Dinala kami ng mga pulis sa ospital para gamutin. Naalala ko ang aking pinsan, duguan siya nang makita ko at wala itong malay. Naisip ko na baka napatay siya ng amo namin sa sobrang lakas ng pagkakapalo sa kanya. Tinanong ang pulis ko kung anong nangyari sa isa naming kasama. Nasa emergency room daw ito. May namuong dugo sa ulo nito, kailangan daw operahan. Nalaman namin na nakatakas ang aking pinsan. Siya pala ang tumawag ng mga pulis. Ang akala daw ng mga amo namin ay patay na siya. Kaya nang pumasok lahat sa silid ang mga amo namin ay agad siyang tumakbo pababa kahit na nanghihina raw siya. Kaya agad daw siyang nanghingi ng tulong sa mga pulis. Sa ngayon po ay nakatira po kami sa probinsya, pati rin po ang aking pinsan. Baka daw po gantihan kami ng mga miyembro ng mga kulto. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.